No channel tags. Ay. Ay, ay. Ay, magkabalo. Basta ako maka-video lang ko. Ay, pinaka ni oh, hindi ko kakuan kayo. Kabalo mo edit. Ay, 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 ay. Tara, tara, tara. Ano siya? O di na mo mahilig. Di siya matulog, matulog na kape. Yung pahubog-hubog man ni. Salamat sa imong pag subaybay sa akong video. Pero itong mga channel tags, sa patungang mga tags, di mo ako kabalo mo edit. Wala ko yung mga, kung sa Arabic pa, harakat na mga kuan sa akong video. Basta maka-video lang ko. Okay na kayo. Kay busy po ko, di po ko. Ako kabalo kasi magtudlo sa kuha nga magkuhan, mag-edit. Di man ko kabalo gud mo edit. Sa ko dula kay tingog kay layo akong tingog, wala ko yung Bluetooth. Muna mo action lang ko ani. Ug unsa pa to nga mga tags iyang ingon. Basta ito yung mga tags, dili lang jud ko kabalo, pasensya. Wala jud ko yung mga knowledge sa anang mga channel tags. Ug unsa pa to nga mga tags, di na ko ma-memorize. Busy mo kayo. Di ko siya mata. Sayo ko mata mag limpyo niya man. Hintay ko sa duha ka bata. Salamat kayo sa imong pagsubaybay sa akong mga video. Pero, pasensya lang gyud kay wala man ko'y knowledge sa mga kuan gud. Namoy nag-comment. Pasensya gyud. Pamukoy kuan. Kay balo. Basta ako maka video lang ko maka-upload. Okay ra. Tulog na siya. Oh. Nag-wild man eh. Wild na sa tulog. Siya. Na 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 na. Na na. Gusto mo gawas dito. Painay ka sa gawas.
Mga gini siya akong kuan kada adlaw sa una magtugas kay ang mga plato man mga upload na ko kay oo man nag-duty ang mama ni karon nag-duty na ang mama. So di na nako, wala ko tayo mag video habang nagkuan limpyo. Ah, video lang ko og kaning manani. Ang dalikyat lang yun. Kasagaran ba sa akong mga upload, mga copyright, kaya ang mga kuan na ay mga music, ang mga pandar mig TV. Pero magmansat ka. Unya na punta pa dahil ani. Kami siyang patulugon og tarong. Sakit din akong ano kanang dapit sa og kinugos siguro ni. Pero sakit siya. Ngayon, kabuntag gani sa alas 7, sa mga 6:30 ana. Murag apason akong ginhawa. Apason akong ginhawa. Maglisod. Oh, makalimot siya ko. Inhale, exhale. Sa time, ingon jud nga maligo mi sa buntag kanang 3 years old na ako. Ha? Gibantayan. Hindi mo tukar. Wa na magud ko naga-maintain mga pila na ka months sa akong maintenance sa goiter. Na ako maintenance. Sa mga malimtan tungod sa kabisi. Kabisi na ako. Malimtan na nako. So karon nagbalik ko. Kuan mo gani siya. After ka mag inom 1 hour. Paabutan pa nimo 1 hour sa ka magkaon. Kanon usay makalimot man ko mo usay maka-decide ko maguto gutom na gani, maka-decide ko nga hindi lang sa ko mainom kay nagkaon ko, di pwede. Kailangan walay sulod imong tiyan usa ka mainom. Nya pag inom nimo after 1 hour pa ka mokaon.
Walang lisod akong tambal. Mga malimtan ako. Masulod ni usay di ko kaginhawa. Nahitabo naman sa ako sa Saudi pa. Di ko kaginhawa. Magawas sa banyo. Pero laban lang tayo. Atay obligasyon. Ang obligasyon pag eskwela diri na po sa mga anak. Apo. Dara ang isa sipat, sipat kay ni nga apo. Natulog na. Okay kay na sa matulog. Dati mo gud matulog na mag abay pa sa kuha. Hapo-hapo na iyang ulo. Kalot-kaluton niya ang likod. Karon di naman ko kakalot kay naman isa si hilak pabutang. Ay, Ginoo. Sige lang, laban lang taan ni. Na kalat. Yang mga kalat di pa ko kahipos. Sa bagay sayo man ko ng map ganiha alas 4:30. Tama. Mao ni iyang mga kalat. Dara, oh, di pa mga, oh, kalat pa na siya. Unya na ko hiposo na pag matulog na pod ni mabutang nako sa kuan ng bata. Kailangan ni siya pinano kung hindi siya tulog. Para di siya mo mata. Ano yung mahubog, gani ka nang sasayo. Ay may bataan ni kay kung matulog ni siya, kailangan wild, mag-wild pa ni, maglumluom siya para ibutang niya. Di ni mo ibutang kana kay murag kuan pa yang tulog lang ani. Kaya jud ka nang lubay-lubay ni yung ulo. Pwede na ni ibutang. Pero kadiyot kay ni mga 45 minutes lang ang tulog niya. Ang kuan na ni mama ani mula ka og alas 8 sa buntag. Pag ubalik alas 12. Yung paniudtong balik niya, mulaka na po siya galauna. Balik na po alas 5. So, sa pagka alas 5 sa malagpas mo na nga di mo higda jud ko kay sakit kay imong likod. Higda sa kusa na pod magluto. Maglaba, mag-asikaso sa mga kuan.
Unya, ni kahapon, dito may magsuri-suri mi sa gawas. Kasi kaning bataan hindi siya gusto nga kanang magpundo lang og lugar. Gusto niya adto mi sa gawas, usahay na may manigarilyo gud diya sa gawas. Lisod kay sa bata. Nagsigarilyo sila niya man. Na nagtrabaho ba sa kuan atbang trabaho kural. Abog ang semento, manggi kay may magdugay. Say walay hangin. Init na mo giputol ng bayabas. So kuan na lang. Tuwik-tuwik na lang agas gawas. Di ni siya magpundo, gusto ipundo og lugar. Bataa. Gusto niya na siya makuan nga init sa iyang naong, initan makabantay na siya butang. Butang mo na sa crib niya. Mga na na lang alingas na. Ay, ang bata. Ay, hapit na gyud ang Pasko. Pasko na gyud. Pila lang kaadlaw. Gusto na ako makasimbang gabi. Pero ang mama ani sa 12, December 12, wala na yung trabaho. Parang bakasyon. So makasimbang gabi dahil ta na po. Mag-wish na po tayo sa gato. I-wish ani. Wish sa tamang panahon. Sa tamang wish. Ay. Year 2026 na. Unta. Sa mag-init nga akong ulo. Kana ganing murag paminaw ko kapoy na kay ko. Pag human murag ka ng feeling na siguro sa kuan pa sa kuan o sa lutugon o sa ano na ako pang init akong utok na. Pero ako magulo adyo ko'y problema sa sud aning duha ka 3 years kay kamunggay lang man na siya. Ako halos ko adlaw-adlaw kamunggay. Adlaw-adlaw kamunggay. Ay wala na eh. Kuan isa po di mo ko na birthday gabi sa akong isa ka apo dito sa was na birthday. Di mo ko silbi ng mga karne. Nakuan kay sa kuan di gina ako makuan. Labi na na may linuto nga sayan or kuan sinubang isda.
Pero masagol mo gud ang pagluto ana. Mura ko Muslim na pero di ko Muslim. Kristiyano na ada lang gid siguro kung sa akong namataan nga sudan gikan sa gamay pa. Kamunggay, ginamos, bulad, mao gyud ako hantod karon. Namataan nga sudan. Naanad na lang pod ko. Pero mukha ko kanang pansit, bihon, pero tinapa. Or pasayan ang sagol. Pero karon murag kapoy lang magluto kay kana ganing kanang kapoy gid imong buong lawas ba. Nag-ayo na lang ko usay ug na ako'y kamunggay sa buntag hantod na pagkagabi. Nindot gyud unta kanang ang style diri para sa Australia ba, magluto karong buntag hantod pa na ugma. Isa lang ka magluto, di na mag yung utok ba, di na gani mag minsan kasi pasudan sila ha. Kasi ako may problema. Dito sa Australia, ang style mo dito. Karon nga sudan hantod pa na ugma dire kada luto. Kada kaon luto, kada kaon luto. Sa ilaha, pero sa ako ah, kamunggay buntag hantod na na paggabi. Una pa mabili na na hantod pa na pagkaugma sa buntag. Wa ako kuan tipid kay kog sudan, dili kay ko gasto og sudan. Gina-share lang ni nako kakaw mo lang yung istorya. Isa pod balikan ako tong nag-comment nga walay mga tags ako ah. <laughs> Di ko kabalo mo edit tong channel tags sa imong giingon. Ang ako magugasa mga video lang, maka-upload lang ko sa isa kadlaw ka isa, okay na sa ko ah. Wala man ko hibalaan nga mga kuan gud. Saon. Pero okay na na. Sa magtiyaga lang tan-aw sa akong vlog, at least unta makita ko. Para na po ko'y kanang kita na ko income. Bisan mo ganing naanad di ka kanang nagadawat ka kwarta para ato sa Saudi kung syempre nakasweldo dawaton. Makapalit ka sa imong gusto, dili ka mag-agad sa uban, ulaw po na si pangayo. Mas maay ganang naa ka untay kita. Wala na gipaagi lang nako og YouTube kay basin, mamasin lang gid ko nga mukita. O, ana lang na eh. Namasin lang kay ang uban bitaw.
Makita man sila pero di para sa kuha nga wala mga kung sa Arabic harakat ng mga kuan ba, wala. Isa pod ulaw, murag di kay ko talkative. Dapat magud vlog ka talkative nya. Klaro yung mga video. Pero ako kuan lang gani siya. Naglingaw-lingaw na lang pod kung makita o dili, ana lang. Aning matamis. So, ito. Yes. Saba man gud kay nay nagpanday balay. Napoy nag-extension pataas. Saba. Siyempre, kan kay gusto nga kaunon. Nga gusto na to kaunon nga mas makapalitan na ng atuan yun, di ta mangayo sa uban kay ulaw. O ganing kuan. Tiyaga na lang ta aning vlog vlog. Ginagmay small vloggers, mga small vloggers. Kay basi hindi ay kuan ng mamasin lang kung makita o dili, pero be positive sa kinabuhi. Mamiss na ko ang kuan ba, pagkaon dito sa Saudi kay ngano ang Albaik na may fish fillet na chili. Ito ang paborito. Huwag na ng kuan. Sabagay na may apple pie diri na manok tuna. Tuna nga unsa to? Sandwich. Naman diri, pero ang Albaik jud ba wala man diri. Unsa kay no sa makatukod diri Albaik. Lami gud ang Albaik sa Saudi. Makamiss. Mga prutas nga Roman, kung sa Bisaya pa na Granada, Roman. O ganing mga half price na olive oil, half price, mga sabon, half price, bugas na basmati nga long grain, half price, o kaning Mga prutas half price. Labi na ang melon, mag half price. Pag sweldo na nako dito, gikan sa duty. Manaog ko sa mga supermarket. Manaog ko sa supermarket dito ko sa Otay. Di gina malimtan ang Otay. Dito ko mukuan. Kay kasagaran nag half price din sila weekly. So, 40 minutes na baktason naton sa akong balay. Baktason na gina. Ang style na ko magdala og pakbag, eh, ang bugas nga half price. Lami man ang bugas nga long grain gud kana ganing himuon nila kanang sa gani ginahimo nila kabsa. Mo na ilang ginahimo kabsa. Lami kay na siya nga bugas maski imong sudan bulad lang nga naay kamatis. Nagulinaw or ang akong hilig dito talong man na dagko kay na ng talong. Ano yun akong kung ano dito. Nya human, dili po ko dito mamalit og dili half price kay akong sweldo di gyud kaigo sa isa ka buwan. Padala pa nako sa estudyante. Arkila pa kong balay, balay, sakyanan nako binulan, wifi, pagkaon nako. Lisod di ka katigom. Akong ginawa na lang dito kung kana gani wala kay insurance kay siyempre sa edad namo sa una mo gud pag gusto na ako trabaho diya sa Photoshop, kuan na siya kanang private ba, dili company. So mura ko ako pa'y gabayad sa akong permit kung sa kuan da ikama na tawag dito sa Saudi, monthly salary deduction. Nya human ato naka-impas ko 8 years, pero lisod lagi mag-live out ka. Mas naka kuan lamang kung magtrabaho ka dito sa balay kay maka tipid ka, makatigom. Pero kung trabaho ka gawas, kuan, di ka katigom kay adlaw-adlaw nimo pamasahe, baon nimo, wala, di ka katigom. Gawas na lang siguro kung kuan private mo nga nasudlan, masudlan pero may dili company. So sariling pamasahe, sariling pagkaon. Kay kung company ka, libre ka kaon, libre ka food allowance, house allowance, napakay mga benefits. So kat pag abot ako sa Saudi, wala jud koy benefits kay ngano private akong masudlan pero mga trabaho. Nagabayad ako sa mga ikama.
Kuan. Nahadlok lang ko dito kay kaisa nag COVID, kay na COVID ba. Lisod kayo, ikaw di magbaktas dito sa palit og tambal sa pharmacy. Maski di mo na kagatumbahon. Antos lang. Pero ginawa na nako. Wala ko insurance. Kasakit ko dito kay isa wala. Grabeng dako kay bayron sa ospital. Kautang-utang. Kautang ako. Mao na nga naka-decide ko nga muuli na lang. Kay murag kahuman naman pud tong pwede pa eskwela ko. Ang di pa eskwela. Human na sila. Wala pa na ako time na sa siguro pero anong niuli man ko <laughs> eh. Ako lagi makakuan sa akong sarili nga nang niuli man ko, no. Gipauli ko nga niuli ko, nisugot ko gipauli, no. So ay pa wala. Kay pwede naman siguro nga dito ka maniguwang. Anto TNT na lang ka ano. So, pa siguro mo ako ni uli. Luluel mo lang balay kung ako ni uli. Mabulok. Wala may magatiman. Busy ta ng life nila. Pero pag naa ka diri, makaingon jud ka nga may pa ka ni uli. Pag nakauli na ka, kung dito ka nga murag nagkakuan ka sa mga murag kaingon nga ang uli na lang siguro ka, pero mali. Mas may pag wa ka uni uli eh. Wa na lang. Buhion na nimo sarili dito. Dito lang ba abot ko ka ano sa kakuhaan sa Ginoo. Sige, bye sa. Okay. Yan, tulog. Tulog na siya. Pwede na siya ibutang. Sige na, magbabay na mi. Salamat sa nag-view sa akong vlog nga pinobre. Pasensya na. Salamat sa pagtanaw.